Lubat. Jer! Yeah.
Hello mga ka-reels.
Hello, mga Reels! Shout out sa inyo! Mga puki ng ina nyo! <laughs> Si Bermida puta.
Ay mga ka-reels, dito kami oh.
Agad!
Di na tulad ng dati, na bago na ngayon ang dating magulong kalye. Taliwas sa illegal, parehas ng dumiskarte. Welcome kayo dito sa Kalye twenty-nine. Iba na ang panahon.
Lapit kasi. Ano, yung video mo, yung dalawang malaki oh. <laughs> Yan, diyan mo natutok.
Ang bigat niya.
Pasok. Yun.
Dali. Shoutout muna dito.
Dali.
Commercial break. Shoutout kay John Lester.
<laughs> Tangin.
Okay na, okay, okay na, okay na, okay na. Doon naman, doon naman. Back to the ball game. Edit mo yan, ha?
Do, Bob, baka daw meron kang shoutout, Bob.
Pasok, pasok. Bude ah. Wala yung highlight ni Bude.
Lang.
Good, good. Ina. Ito malaki, malaki. Ano score?
Wala yung highlight ni Bude.
Nanalo na, uwi na.
Mga na-warning nyo. Tirahan mo, di.
Kita mo, Carl. Mahagis, Carl. Wala! Huli! Carl, pre! Ready ka, Carl!
Wait na, wait na.
Wala, son.
Challenge, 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 challenge. Wait lang ha.
Ball! Screen, right. Wala nga ako.
Uy, oh, pumasok.
Sabay, sabay, sabay.
Wala. Last three. Yun.